Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter klubben som om hverdag.
Depende kung sa ato ito. Sa aga, basta hindi lang maghapon na.
Set!
Ah. Ha? Pulinan. Tao lang kung ano tao.
Bayo ni Bitik guro na. Ang boy, ang mga bayo po dal ah. Boy, ang bayo dal ah. Pag short.
Ito lang, hindi maglakat. Kapoy ko.
Kibol ba?
Damo diyan sa puli, no?
Damo gani puli. Dagang guro, adlaw may biyahe di pa ya.
May biyahe man kita dito.
Wala ka kaubos mo, no? Baka ko isang pantalon nga lapat sa tako ay sa tunga dalom mo. Ano ang itsura ko?
Ah, para maiba naman.
Ano ang itsura ko ngayon?
Ito sa ba? Damo ko.
Alam mo, street cat na lang ba nga kita mo na sa Japan, Korean na
Ano gani yung pagwapusod? Wala na napasmo dyan. Magwapusod.
Uy, dahil gusto magpapusod. Importante confident ka maglakat, yan, magdala.
Ti, garampa man ko. Joke.
Dahil ano, sa puso ko.
Abay, gakurupok. Grabe
Ay, na siya, may ano ka da? May tissue nga butas.
Grabe ti ang boardmate ko sa una ro siya. Siling niya, kung magsuksok man lang ka miniskirt nga puro ka lang kuno pugong, hindi na lang kay magguba kuno voice mo.
Bisan narikisyon ka da, basta confident.
Pero, dapat siling niya, pagsaka mo sa sarakyan, hindi kuno pagtabunan, hindi makamamuna, niya kay dupato ka na, pagsunod, gaganon. Grabe. Excuse me, excuse me. O, di ba? <laughs> Naiwal-iwal ang Diba?
Patong.
Oo, baskog zero siya. Maestra sa ano, sa West Negros. Abalya, ay bala niya man mo, mamay-may ko kuno niya kasi sa mo siling niya, dapat hindi ka mamugong-mugong. Ay, di ba, lakat kami, ma-research ko mo sa West Negros para sa thesis. Pagsaka, gatagayom sa sakon mo. Pagsaka, ang bayo lang nga, ibig mo na, ginamo pa na, <clears throat> saka. Tapos na kami na skirt. Excuse me, excuse me. Ginamo pa na lang buli. Imbis na, <laughs> excuse me. Kaya pala, hindi pagpunggan mo.
Sinalage siya ka.
Di man dula sa sakon. Excuse me, excuse me. Padaan po.
Pagunting ko tayo puli ko sa Bacolod ah.
Balikon ko to, Ros. Mapaano ko sa buhok ko, no? Pila yun?
Oo, tapos 3 months. 3 months.
Ipos-ipos.
<laughs> Suma, anay.
Hindi ko magbuka. Hindi ko pagbukingan. Hindi ko pagbukingan.
<laughs> Sumahon mo, anay. Sabi ko na, kaya nga, ang iyang cash ba, ang cash siya kung pila, tapos pag 3 months, kung pila may guwa.
Wala ko kabalo. Ay, balikon ko to ka lang pamangkoton.
Kaya, kaya. Pagunting ko octopus.
Tapos man.
Sige lang, ikita mo na ang ano sa octopus, ang style. Ay, ako diho, tapos may gaway-gaway din talo.
Lamiro sa muna, nang duga mo na da, oh. Tapos, ang labat, di, oo.
The Shaggy style. Amo kaya na octopus ka na yung Shaggy style.
Pero dapat pero siyang pagka-octopus siya, bala bilang, hindi ang diri bilang nga part duga amo gina sila tanan niya, nga do tukong, tapos miga mo na di sa dalo mo.
Kulot-kulot. Ang tupong na.
Ah.
Mas kung mo na.
Kaya ndo siya, di naman ito ka, sabay, straight mo mo nang maamo-amo na sa hulaw.
No, the style style lang yan, no?
Ay, nami, yan, nakita ko na mo gamo na, oh, gakupo siya, pero ang sa dalom daw, di ba?
Unag may mga ito mga agi sa dito, di ba?
Kung sa bagay.
Compare mo sa dere, balon na kay slash din, di gani ano.
Kinila. Hala.
Ano mata mo? <laughs> Naginit.
Oo, nagabukos.
Abe?
Oo, mas maglupok.
Ito na ito, ani.
Hindi na maglupok?
Dari, dari,
Uy, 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 Rusi, nadlok ko. Bilang nakita ko ba?
Ah, nagabok.
Hindi na maglupok?
Abok na siya.
Ha? Hindi na maglupok? Mas umpiskan tadi. <laughs> Butangi ano?
Pabura, be. Ay, wala abi ko. Kaya dala ko na nga ako, no?
Hala, Rusi.
Pabura, okay ka naman gagamit.
Inet?
Oh, mainit, oh.
Di ba malupok pala yun? <laughs> Nadlok do yan.
Daw 40 itong temperature. <laughs>
<laughs> Hindi mo katawa lang rin kayo na. Hala, Rusi. Hindi naman, no?
Hindi na pag-iaboy. Kaya iaboy mo pag ginakaroon, may impact pag ginakaroon.
Hindi ka ni pag-yabi ko matay, may palayo lang. Dito lang na mo. Kung mas ko maglupok.
Ano naglupok sila eh, no?
Hindi di pag-itupat.
Nagabok ko na siya.
Nagabok pa sa maglupok. <laughs> Hindi sa likod. Kami yung likod. <laughs>
Hindi na, hindi na magkukupol na. May kung nagasaksak na kay. Oh, kupol-kupol, yellow.
Oh, hindi na na pwede. Hindi na gakupol.
Pero, kupol-kupol.
Ay, abi ko gakupol. <laughs> Halain ko mapungko ta di Ros, makasala ta nagsimba ko sa nga.
Boy, na lang na ya, ano lang mo na, ano gani. Muna ini purpose sa pagpungko tati para makablaw ta.
O pati ko nung chan in charge. What a big surprise. A party party for third Sunday.
Sino?
Bago si Iron no, Ren, tapuon ta ka. Tapos magtaxi ta. Sakupan na lang ko. <laughs>
Gamay mo na wala nagtaxi siya galing siya na isa.
Gani.
Po siguro na ikwan. Pag-uwi yung ano. Kamalaga.
Sila gani ko yung Jinjin. Jinjin. Matin si Jinjin. Ano nga ako ni outfit sa swimming ko man?
Aba, termata.
Black swimsuit or blue swimsuit or two-piece? Cut.
Two pieces agad na.
Or one piece or band-aid. <laughs> Sana all magkaano sila, magkaterno.
<laughs> Kupul-kupul. Kupul.
Ano sige, kita ko bala. Kung di nangita ko sa mga alam, abi ka. Nakita ko lang. Tugin ang friend na
Palin kami sa mga pungkuan kay bawal gali magpungko. Bawal gali magpungko.
picture ko daw.
Pwede man.
Lego, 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 Lego.
Di ba siya, boy? Ano sa dalam lang siya? Pungko na tadi.
Kung tanda pa picture ko karon.
Mga sa lawayon, hindi pungko naman.
Pwede de?
Pwede ko ah.
Siguro ah. Rosie, abuhin mo na Rosie. Sa ubos ka na naman. Diri.
Sa ubos ka na naman.
Ay, ito yung sa'yo.
Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange.